Aron Pagdihog sa lawag nito. So, Kung so. kayo kaayo sa aming mga pagkakas, na ang adlaw, di ato sila sa lukana. Sa samtang sila naglakaw, naging nanay sila. Kinsa may atong panigiron sa bato, aron pag-apli sa lukana. Lako kaayo kining bakuha. sa paglantaw nila, silang makita na nalilig na ang bato nagisira sa lukmanan. na nanulot sila sa lukmanan. Pag nakita nila dito, ang usa ka patanong lalaki na naglingkod sa puno, nagsulot sa art support, o puting sa pot, o nangahadlok siya. Apan niyon siya sa lukmanan. Ayaw ka mo kahadlok. Nagisap ka mo sa mga galasare, ang ilang sa kro wala na siya din na banhaw ang awa ang ilang lugla sa iya. Lakaw ka mo, uputihi ang iyang mga sinunan. Lakit si Pedro, na si Jesus na kunakaninyo, dito sa Galilea, paniwala at sa atong kapitkot o mga tuliran, ania ang amihan nga nagsanya. Ano ka na kahadlo na banhaw na siya? Kung mamatay kita o banhaw niya, makabatulot kita sa pagkabanhaw. Mokili ang kahikulungan o katingalahan sa misteryo sa kaluwasan sa tao. Ang kinabuhi o kamatayon o pagkabanhaw niya, sir nagtudlo ka nato o naghatag o kalinaw taliwala sa, sa atong kanisimit, nagpasaylo ka nato sa atong pagkamakasasala, naghupay o nagpahiulit ka nato sa atong pagkabahintayin, o paghatag ka nato o bagong kinabuhi taliwala sa, sa daghang kamatayon. Mag-ampo kita, among buhit na Diyos, ang among kapinatian, nagtupan na sa kanunay nagabuhat ikaw o mga katingalahan hindi ka namo. Sa pag-abot Taliwala sa kasalanan, ikaw na kapasaygo; taliwala sa pagpahinpahin, ikaw na galing; o taliwala sa kamatayon, ikaw na gahasa sa Nan amahan, ipadayon din ni ipadayon din ni kanamo ang imo sa tingalahan, mga tukmang inaagi sa imong presensya, din ni sa among pinagbosi o sa among kaligotan kini among ipangayo sa ngala ni Hesus among Ginoo. Himaya sa mahal sa anak ug Espiritu Santo. Ginoo ni Hesus ni gilansang sa krus ug nabanhaw. <coughs> Bye.